Kitang hinungdan sa ating pagbago, kay di ko buot ang impyernong dunggan ko. Sa maningkamot ko, langit ang dulngan ko, kay didto naghulat ang Ginoo. Didto sa langit, kalipay maangkon ko, ug walay luha moagas sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, igsoon ko. Kay suonan ko, dasigon ko kamo, nga kitang tanan, panahon ng magbag-o. Busa hinulsulan ta ang tanang kasalanan, ug likayan ta ang tanang kahilayan. Didto sa langit, kalipay maangkon ko, ug walay luha moagas sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, igsoon ko. Didto sa langit, kalipay maangkon ko, ug walay luha moagas sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, igsoon ko. Igsoon ko.
Kaya mga kaigsuonan ko, sa 2 Pedro 1 verse 1 at chapter 1 verse 10. Kaya nga, minamahal kong mga kapatid, kay Kristo, pagsikapan ninyong mapatunayan na ang tinawag na kayo pinili sa Diyos, sapagkat kung gagawin niyo ang mga bagay na ito, hindi kayo matitisod. Amen.